Ito yung motor natin, hinihintay ko yung kausap natin sa may tambucho. So ayan, naka-link type na kasi yung motor natin, di ba? Ito ngayon, stock to eh. So may bibilhin tayong pang ganito, pinaka-canister na Akrapovic ngayon. So hihintayin lang natin yung ating kausap. Nakita ko na yung kausap ko, dumating na, narinig ko, ayun yung motor. <laughs> Naka-SC ka na pala eh. Sinambo lang pa ako. Pare, Sir Michael, ka-group natin sa WeR1Ph. Galing bang Tagaytay yan?
Ayun na ba?
Hindi. Sir Michael, nilabas ni Tambucho. Ito mga tropa yung dala niya. Saan mo in order to?
Bago umuwi.
Ah, dala-dala mo na to. Oh, maayos. Salamat, salamat Sir Michael.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
WeR1, shout out man.
We are one.
Thank you very much. Tagaytay pa uwi yan.
Ride soon, ride soon, ride soon.
Thank you, thank you, thank you.
Okay. There. Thank you.
Grabe yun. <laughs> Bye-bye, sir. Diyan na kayong dalawa. Thank you. Yeah. You. Hey, hey! Naiuwi ko na yung pipe. Alright, mga tropa. Balik na tayo ng Bulacan. At ikakabit na natin itong nabili natin tambucho kay Sir Michael. Medyo sad lang kasi may gasgas yung heat guard eh. Pero okay lang. Mura naman niya binenta eh, 26K. Original price is para mga 45 to 50K. Woohoo! I'm home. Rekta garahe na yan. Ma'am. Papalitan kita ngayon.
Kaya ba? <laughs> Nope.
Takot ako.
Senses. <laughs>
Takot ako. Tapat mo lang to.
Tapat ko lang. Ayan, okay na.
Iangat mo.
1, 2, 3. Ay, 1, 2. Matas.
Takot ako eh. Alright, so nakapadox na yung motor. Tatanggalin na natin itong stock na canister. Isa lang pala. Kaya.
Kaya?
Kaya.
Kaya.
Woo!
Uy. Mainit ba? What's that?
Yung gasket niya, ganyan.
Tatanggalin mo pa yan?
Okay, di ko alam. Tingnan natin yung bago. Ito ngayon ang ating Akra. Subukan natin siya ikabit. Parang ang layo ng mount eh.
Uy, laki.
Oh no. Problema to. Ang layo nito.
Ba't, masyadong mahaba re.
Oo, sabi na eh.
Baka ganyan.
Bibili pa ako ng link pipe. Layo oh.
Hindi na may papasok.
Oo.
<laughs> Epic fail.
Oh no. Epic fail nga. Damn. Dito ba si JP?
Ay, nandun po sa office.
Pero andyan.
Wala po dito. Nandun sa office po.
Saan ba yung office?
Sama ko na lang.
Boss, nandiyan na. Boss, pasok po. Idol!
Ayan.
Asa ba?
Pasok na tayo. Hingi na tayo ng backup dito. May konting a-adjust sa may link pipe. Yan, dapat ganyan ito. Yan, dito. Oh. Something ba ganyan? Yan, yan, yan. Ayusin natin yung hindi dito pipe. Pinutol nila. Pinutol nila.
Oh. Lalapit.
Baka gaan. Yan na kuya ng liquid gasket. Titanium works.
Tuloy ang pre.
Alright.
Lagay. Carbon na.
Patay! Alright, pagkatapos ko doon sa Orion, nagpunta naman ako dito ala Scott sa Defy Custom tsaka Paddock. Wheel balance kasi hindi na wheel balance ito na pinalitan ng gulong eh. Tsaka adjust na din yung kadena, medyo lawlaw. So, lawlaw yung kadena, ano?
Sabi, ay, ito pala.
Luwag pare.
Lawlaw nga eh, parang tatalo na eh. Oh.
Yan yung kalansing na nararamdaman ko.
3.5 yung lapad ng mags, 19 inches.
Up.
Okay. Ito, Ruleta.
Hindi, meron sa ganun, no.
Weights, pare.
Sir, okay lang, papataypan ko lang sa kanila.
Ah, okay po. Ayos ah. Yung gulong parang ang bigat-bigat pero ang gaan eh.
Magaan lang. Magnesium. 300, puta, saglit lang. Tama, nakakamatay yan tol pag matapang lang yung gumamit. Ba? One heater? No.
Champion.
<laughs>
Champion o chamba?
Champion yan, boss.
Tapos sa unahan, 10 grams alanganin. Ito, 20 grams sa likodan. Na-balance na, okay na yung kadena na.
Yes, boss.
Mount na yung tambucho. Happy na ako sa kanyang motor na yan.
Georgie, kunin mo yung susi mo.
Kuya, thank you.
Welcome po.
<laughs> Alright, so mga tropa, so tapos na yung adventure natin sa pagpapalit ng tambucho na to. So maraming salamat kay Orion, kay Sir Michael, at saka kay Scott ng Defy, at saka Paddock. So yan, ito na yung motor natin. Nalinis na din natin yan. Happy naman, kadena, okay, gulong, safe. Ayan, wheel balance na natin. Pipe natin, properly mounted naman. <clears throat> Yan, so sobrang happy, sobrang happy. Maraming salamat at hanggang dito na lang po tayo. Sunod ulit na vlog natin. Kung gusto nyo po suportahan ang ating channel, pwede po kayong bumili ng merch. Diyan lang po sa Shopee na yan. So, lahat po yan fake na. Diyan lang po yung original. Alright mga tropa, salamat hanggang sa susunod ulit. Let's go!